Bombo International News.
Nasawi po ang nasa labing walong katao habang labing siyam naman ang sugatan matapos na kumalat ang matinding wildfire sa timog na bahagi po yan ng South Korea dahil sa matinding tagtuyot at malalakas na hangin, ayon po yan sa opisyal ng gobyerno doon. Sinabi naman ni Acting President at Prime Minister Han Duck-soo na nagdulot ang sunog ng uh, walang kapantay na pinsala at inatasan ng mga ahensya na maghanda para sa uh, posible pong uh, masamang sitwasyon. Pinilit naman na lumikas ang mahigit limang libo limang raang residente mula sa may Andong, Uiseong, Sancheong at Ulsan, kung saan pinakamalakas po ang uh, mga uh, naitala po diyang mga sunog. Umabot na sa seven thousand four hundred na hektarya ng lupain ang natupok, kasama po ang daan-daang estruktura, kabilang ang isang one thousand three hundred years na na Buddhist temple na Gunsa. Bagamat naagapan na ang karamihan sa mga sumiklab pong apoy, patuloy itong kumakalat dahil sa tuyong panahon at malalakas na hangin ayon sa eksperto. Inaasahan po na mas dadalas at lalala pa ang wildfire dahil na rin sa pagbabago ng klima. Mahigit siyam na libong mga bombero naman, one hundred thirty na helicopters at daan-daang sasakyan ang ipinakalat na upang apulahin ang sunog. Ngunit ilang opisyal o operasyon ang ipinatigil sa nakalipas pong gabi dahil po yan sa tumitinding hangin. Patuloy naman po ang paglilikas sa mga apektadong lugar kabilang mga paaralan at gym na ginawa pong pansamantala munang evacuation para sa mga inilikas na residente. Samantala, iniulat din ang paglilipat po ng libo-libong mga preso mula sa isang kulungan sa may Cheongsong bilang pag-iingat.